Walang makalulusot na pugante sa bansa. Ito ang pagtitiyak ng Bureau of Immigration kasabay ng pagdagsa ng mga bibisita sa bansa ngayong Kapaskuhan. Sa panayam ng S M N I News kay Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulac, may mga records silang hawak para sa mga dayuhang nahaharap sa kaso sa kani-kanilang bansa.
For as long na ang Bureau of Immigration ay notified po, nasa system po natin, uh, automatic naman po yan eh, pag swinipe yung passport, ang system na po ang nagde-zero check. Kaya hindi, wala din po silang lusot. Once ma, man, pas notified tayo, nasa system tayo, pag swinipe po yung passport, automatic po yan. Hindi po tao ang magve-verify, it is the system, kaya wala silang lusot.
Sa kabila nito, sinabi ni Mabulac na ang tanging challenge sa kanila para maharang ang mga pugante ay ang kawalan ng abiso mula sa kanilang counterpart.
Ang nagiging challenge po natin, kung ang mga dayo, ang mga fugitive na ito ay hindi naman informed tayo. We have no means of knowing unless tayo ay notified.
Samantala, iniulat naman ng immigration na may dalawang American pedophiles at criminal records silang naharang noong nakaraang linggo na nagtangkang pumasok sa bansa. Kinilala ang mga ito na sina Keith Michael Lachek at Peter Mailer de Leon Guerrero. Naharang ang mga ito sa N A I A Terminal one. Una namang sinabi ng immigration na inaasahang papalo sa isa punto limang milyon na bibisita sa bansa ngayong Disyembre. Para sa Diyos at sa Pilipinas, kong mahal, ako si Vhal Divinagracia, S M N I News.